So ayan mga sir, uh, meron tayo ditong Mitsubishi uh, Multicab drop side. Ayan. Uh, three G eighty-three engine. At ang concern ng may-ari, low power. At uh, dumating siya rito palyado. So basic, uh, nagtest tayo ng ignition coil. Yung ignition coil mga sir, pinagpalit-palit ko, nilagay ko dito sa number three. Ganun pa rin. Uh, walang reaction dito sa uh, ignition coil number three. So nag-check ako ng injector at sabi rin naman ng may-ari na pagpalit-palit na rin yung injector na yan. So ang ginawa ko na lang mga sir, nag-check ako dito ng uh, wiring. So binuksan na natin yung wire mga sir. Ayan, yung harness. Ayan, umabot na tayo dyan. So kita natin yung kulay dito mga sir. Sinundan na lang natin at nakita natin yung sa E C U. So nung i-check ko mga sir, uh, gamit na naman. So meron tayo ditong multi-tester. Okay yan, gumagana yan. Kahit uh, bingot. Pero gumagana yan mga sir. Pero hindi ito yung ginamit ko. Mas sanay akong gumamit nitong uh, test lamp na lagari. So yung mga kaibigan natin dyan na uh, magagaling gumamit ng multi-tester. So mumurahin lang multi-tester natin mga sir. Uh, hindi naman natin yan masyadong nagagamit. Bihirang-bihira. Ginagamit ko lang to kapag may uh, hindi talaga pwede yung test lamp. Pero kung pwede yung test lamp, test lamp lang tayo. So ipapakita ko sa inyo mga sir, paano ko napatunayan na E C U yung problema. So ganito yan mga sir. Itong ating multi, itong ating multi-test, sorry, itong ating ignition coil mga sir, meron niyang steady na positive, standby na positive at negative. So tatlo yan. Ayan. Positive ito. Ayan. Direkta yan sa ignition coil. Negative ito. So ayan. Ah, ah, ignition switch. Galing sa ignition switch. Ito, positive. Ito yung uh, negative. Ito yung papunta sa uh, ignition coil mga sir. Ayan. At etong green na to mga sir, ito yung signal. Ito yung uh, output ng E C U. So, yung output naman na binibigay ni E C U dito ay nanggagaling dito sa signal na binibigay naman ni uh, crankshaft sensor. So, si crankshaft sensor ang magsasabi kay E C U kung kailan niya bibigyan ng supply etong sa ignition coil. So, ito mga sir ay may mga uh, steady rin na negative.
Uh, yung ang nangyayari dito mga sir, ito yung negative nito nagpuputol-putol, depende kung kailan siya magbibigay ng uh, signal si crankshaft sensor. So ipapakita ko sa inyo mga sir gamit yung ating test lamp. So yung paggamit ng test lamp mga sir, uh, para dun sa mga uh, baguhan, talagang maselan, hindi lahat ay pwedeng tusukan ng test light or test lamp. So doon naman sa mga bihasa na at <laughs> alam nila na delikado yung test lamp, huwag kayong mag-alala mga sir, alam ko rin yan. So dito tayo. Ipit natin sa positive. So hanap tayo ng positive dito mga sir. Ito positive ito, galing sa brake switch or sa clutch. Yung uh, kanyang clutch switch. Ito ang clutch. Kuha tayo ng positive. Ayun. Ayun, meron. Ito yung sinasabi ko mga sir. Ito yung uh, output ng E C U papunta dito sa uh, ignition coil. Ito yung signal. So, papakita ko sa inyo, ayun. Meron siyang steady na negative. Ito yung number two mga sir. Ayun. Meron din. So, ito naman yung number three mga sir. Yung green. Ayan. Wala siya. So, yun yung problema. Kaya hindi nag-i-spark yung ignition sa number three. So, dito mga sir, binalatan ko na rin para mas madali, mas sigurado ko na lumalapat yung ating test lamp. So, ito yung sa number one mga sir. Ayan yung white. So, ayun. Meron. Dito mga sir, ito yung number two. So, dumikit sa body itong ating negative. So, ayan. Ilagay natin dito sa safe. So, ito yung number two mga sir. Ayun. Oh, medyo mahirap kuhanin. Number two, labas na. So, dito sa galing sa E C U mga sir, ito yung output ng E C U papunta dun sa ignition coil. Ito yung number three, wala. Ito yung number two. So, ayun, meron. Number three, meron din. So, kumpirmado mga sir, magpapalit tayo ng E C U or magpaparepair yung may-ari ng E C U. So, hintayin lang natin mga sir kung ano magiging uh, Desisyon ng may-ari kung papalitan or ipaparepair niya. So hindi naman tayo nagre-repair nito mga sir. Masyado nang malalim ito at uh, hayaan na natin sa kanila. So yun mga sir. Uh, so yun mga sir. Uh, mula kay SulitGarage mga sir. Lagi tayong maniwala sa ating sarili. Huwag tayong masyadong maniwala sa sabi-sabi. Yung sabi-sabi mga sir, minsan tama, minsan mali. Pero alam mo sa sarili mo yan kung kailan tama, kailan mali. At uh, ikaw rin ang magdidesisyon. Kung saan komportable mga sir, tuloy-tuloy lang. So hintayin na lang natin kung magiging desisyon ng may-ari dun sa E C U. At uh, ipapakita ko pala sa inyo mga sir, na yung ginagawa ko ay hindi delikado, hindi makakasira ng E C U. So ipapakita ko sa inyo mga sir, ganun pa rin ang andar nito. Ayun, umandar. Ito pa rin yung problema. Kahit ikabit natin, walang reaksyon. Bunutin natin, walang reaksyon. So ito yung number two mga sir, papakita ko sa inyo pag binunot natin. Ayun. Halos mamatay na. Isa pa. So ayun. Number three mga sir. Ayun. So ayun pa rin yung problema mga sir. Yung number three. Tanggalin muna natin ito. So ayun pa rin yung problema mga sir. Kahit tinusok-tusok natin ang test lamp nating lagari, wala namang masamang epekto sa E C U. At uh, hanggang dito lang muna tayo mga sir. Hintayin natin yung update ng may-ari. Magkita-kita tayo sa susunod mga sir. Maraming salamat.